Tingnan mo yung pag-uugali mo, Jane. Hindi ka pa nakaalis dito sa bahay. Ganyan ka na. Hindi ka na nahihiya. Hindi mo pa ako ginagalang.
Nay, grabe ka naman sa akin. Ngayon lang naman ako hindi pumayag sa gusto mo. Masamang anak na ako agad. Wala na akong galang agad.
Basta bunso, pag-iipunan ko yung para sa laptop mo, ha? Basta i-promise mo sa akin na mag-aaral ka ng mabuti. At yung pang-allowance mo para ngayong buwan, dadagdagan ko na rin para may pambili ka ng gamit mo sa boarding house mo para comfortable ka.
Naku, ate, thank you so much. Sobrang thank you talaga. Ate, promise, mag-aaral ako mabuti.
O siya, sige na. Papasok na ako sa trabaho. Okay? Ikaw na bahala dito, ha? I love you, bunso.
I love you too, ate.
Sige na, bye-bye!
Ay, gawa na lang ng gawa dito. Ano? Alis ka na. Ang aga pa. Nak, pasensya ka na. Hindi ako nakapaghanda ng almusal. Tinatamad akong magluto eh.
Sige lang, Nay. Kumuha kasi ako ng ekstrang trabaho dun sa katrabaho ko. Sayang din po kasi makakadagdag pang pambili ng laptop ni Bunso at mga kailangan niya.
Ang ganun ba, nak? Ina, kailangan ko sana ng pambayad ng tubig at kuryente. Tsaka pang grocery na rin.
Sige, Nay. Unahin ko po muna yung sa kuryente at tubig. Samahan ko na lang rin po kayo mag-grocery mamaya.
Sasamahan mo pa ako? Hindi pa pwede iwan mo na lang sa akin yung ATM. Ako na lang ang mag-grocery.
Sige po, Nay. Eto po, Nay. Sige ho. Baka malate na po ako sa trabaho.
Sige na, ingat ka ha.
Alis na ho ako.
Mahal, <clears throat> 10 taon na tayo. Isang dekada na, isipin mo. Hindi pa rin ba pwede tayo magpakasal?
Mahal naman. Alam mo naman na ako lang yung inaasahan sa amin sa bahay.
Hindi mo ba ako mahal?
Mahal, wag naman ganyan yung mga tanong mo. Wag mo naman papiliin ako kung ikaw ba o yung pamilya ko. Intindihin mo naman ako.
Hindi, hindi, hindi. Naiintindihan ko yun eh. Walang kaso sa akin yun. Actually, proud pa nga ako kasi ganyan ka sa family mo eh. Pero mahal naman. Ganito yan eh. Mula nung pagkabata mo, umaasa na sila sa'yo. Di ba? Mahal, ang sa akin lang naman, bakit hindi mo piliin ngayon yung mga bagay na mas gusto mo?
Eh, paano kapag hindi ko sila kayang suportahan kapag nag-asawa na ako?
Sino ba nagsabi sa'yo na hayaan kita na ikaw lang mag-isa?
Salamat, man.
Buti naman at napadalaw ka, Jigen. At nagdala ka pa ng masarap na pagkain.
Ah, opo. Medyo busy lang po kami sa trabaho eh. Tsaka may mga pinaghahandaan po kami mga bagay-bagay po.
Ah, Nay, ang totoo niyan, kaya nandito si Jigen, eh, ipapaalam po sana namin sa inyo na magpapakasal na po kami.
Oh my God, ate ko!
<laughs>
I'm happy for you! Totoo?
Salamat.
Hoy, Ann! Natutuwa ka pa? Tanga ka ba? Paano ang pag-aaral po pag nagpakasal yung ate mo?
Ah, tita, hindi naman po titigil sa pagsuporta sa inyo si Jenny. Kahit kasal na po kami.
Mabuti kung ganyan. Ang problema, paano ako makakasigurado na totoo yung sinasabi mo? Kaya hindi ako papayag.
Nay, ano ba? Pinanganak mo lang ba ako sa mundong to para gatasan mo?
Tingnan mo yung pag-uugali mo, Jane. Hindi ka pa nakaalis dito sa bahay. Ganyan ka na. Hindi ka na nahihiya. Hindi mo pa ako ginagalang.
Nay, grabe ka naman sa akin. Ngayon lang naman ako hindi pumayag sa gusto mo. Masamang anak na ako agad. Wala na akong galang agad.
Nay, ate, tama na po yan.
Ay, hindi. Mula pagkabata ako, nag-aral ako, nagsipag ako, para lang makapasok ako sa scholarship. Nag-working student ako para mapaaral ko yung sarili ko. Bata pa lang ako, nagtatrabaho na ako para makatulong sa inyo. May narinig ba kayo sa akin na ayokong tumulong?
Wala po.
Oo, wala. Kasi mahal ko kayo. Mahal kita, Nay. Kahit kailan hindi ako nagreklamo na pagod na ako. Ano lang ba yung sarili ko naman yung isipin ko naman ngayon, di ba?
Anak kasi...
Hindi, Nay. Lagi mo sinasabi na dapat nirerespeto yung magulang, dapat ginagalang. Pero hindi responsibilidad ng anak ang magulang. Inanak niyo kami sa mundong to kasi responsibilidad niyo kami. Pero mahal ko kayo. Gusto ko tumulong ng kusa ko pero wala kayong na-appreciate. Gusto niyo pati pag-aasawa ko, kayo pa magdidesisyon. Paano naman ako?
Ate, thank you. Na-appreciate ko lahat yun. Hayaan mo. Ako naman yung tutulong sa inyo ni nanay. Ngayon, sarili mo naman yung intindihin mo, ate.
Jigen, maipapangako mo bang mamahalin mo ang anak ko? Aalagaan mo siya?
Oh, opo, tita.
Sige. Pumapayag na ako magpakasal kayo.
Nay.
Totoo po. Mahal.
Jane, anak, pasensya ka na kung hindi ko naisip yung mga sakripisyo mo sa amin mula noon. Tama ang kapatid mo. Ngayon, dapat sarili mo naman ang isipin mo.
Salamat, Nay. Mahal na mahal ko po kayo.
Aalagaan mo yung anak ko, ha?
Opo, ako pong bahala. Kain na po tayo.
Tbon Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, dito lang sa TBON Manila, ang buhay ay pelikula, damang-dama ang saya. Samahan niyo kami sa bawat pag-ikot ng tadhana. Sa lungkot at saya, tayo'y magkakasama.
O, bunso, pag-iipunan ko yung laptop mo, ha? Tsaka, yung allowance mo pala para ngayong buwan, dadagdagan ko na rin para magkaroon ka ng pambili ng gamit para sa boarding house mo. Para komportable ka.
Opo, ate. Ate, sobrang thank you, ah. The best ka talaga. Promise, mag-aaral ako mabuti.
Meron pa ako, meron pa ako. Magsasabi pa ako na mag-aral ka na mabuti.
Ay, meron pa ba?
<laughs> Oo. Basta promise mo sa akin, mag-aaral ka ng mabuti. Ay, hindi pa. Oo. Sige, Hunay. Pasok na po ako sa trabaho. Baka malate pa po ako eh.
Ingat ka, nak.
Ay, kailangan ko ba dumiretso pa doon? <laughs> Sorry.
Mahal, 10 years na tayo. <clears throat> Isang dekada na, ang tagal na. Hindi pa rin ba pwede tayong magpakasal?
Mahal naman. Alam mo naman na ako lang ang inaasahan sa amin sa bahay eh.
Hindi mo ba ako mahal?
<laughs> Parang pang-horror. Parang, dug, dug, di ba? Hi, I'm Jane Santiago.
And I'm Jigen Santiago po. Maraming maraming salamat po sa panonood sa TBON Manila araw-araw.
And of course, we are inviting you to subscribe on our YouTube channel, TBON Manila. At syempre, i-follow nyo kami sa aming TikTok account at Facebook account, TBON Manila. Dahil dito sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad!
Ang saya'y walang katulad.
Eh!
Oh yeah! Oh, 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 oh.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.